Hello! Paano i-troubleshoot ang Waze? Pag ganyan na nagloloko, parang bilog ang nakikita. Tapos yung sasakyan na liligaw-ligaw kung saan saan napupunta. Punta lang kayo sa malakas na signal. Lipat lang kayo sa magandang signal. Mahina ang signal nyo. Dahil nasa ilalim tayo ng flyover, sa ilalim ng Ortigas, corner ng E. Rodriguez Jr. Avenue, C5. Ang gagawin nyo lang, hanap kayo ng magandang signal. Kasi nasa ilalim tayo ng flyover. Kaya nagloloko-loko. Yan. Lipat lang tayo ng magandang pwesto kung saan malakas ang signal. Pag nagloloko pa rin, restart lang ang cellphone o kaya i-on and off ang GPS o kaya i-on and off nyo yung data. Pag nagloloko pa rin, i-close nyo yung Waze tapos i-open nyo ulit. Ganun lang. Ang pinakaposibleng dahilan niyan ay mahina ang signal ng GPS. Nasa ilalim kayo ng flyover, nasa tunnel kayo, mapuno, yan. Mahina ang signal ng data. Mahina rin ang, pag mahina ang signal ng data, mahina rin ang GPS. Kaya hanap kayo ng magandang signal. Kaya nagloloko ang Waze dahil dyan. Mahina ang signal ng data. Saka mahina ang signal ng GPS. Pag nakalagpas na tayo dito sa ilalim ng flyover, mamaya mawawala na yan, hindi na magloloko yan. Hindi na magloloko yung Waze. Tignan nyo, hindi na nagloloko. Okay na, medyo okay na yung Waze niya. Medyo okay-okay na. Pagkalagpas lang natin dito sa ilalim ng flyover, medyo okay na to. Hindi na siya magloloko. Yan, hindi na nagloloko yung Waze natin. Nasa magandang signal na tayo, malakas na yung signal natin. Kaya lang nagloloko ang Waze dahil doon sa mahina ang signal. Okay, ganyan lang po mag-troubleshoot. Pagka nagloloko yung Waze, ganyan lang po ang troubleshooting. Okay, thank you. Like, comment, and subscribe. Pakishare na rin po yung video para malaman ng iba. Hit nyo na rin po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga upload ko. Thank you.